Sa kabilang linya po natin si dating uh, Integrated Bar of the Philippines National President Attorney Domingo Cayosa. Magandang uh, umaga po, Attorney Cayosa. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three. Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Good morning po, Attorney.
Good morning, Ju and uh, John, at uh, magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Right, salamat po, Attorney, sa inyo pong uh, pinunlak po na panahon sa amin. Attorney Cayosa, bigyan nyo nga po kami ng uh, background kung uh, ito, ano nga ho ba ang uh, sedition at ano ba ang pinagkaiba niyan doon sa iba pang uh, ano ba yung rebellion?
Aha.
Uh, ano ano ba ho pinagkaiba niyan o kung may pagkakaparehas man ho yan?
Uh, may pagkakaiba ho, no? But they are all crimes against national security.
Hmm.
At uh, Revised Penal Code yan, Article one hundred thirty-nine, yung sedition. Ang sedition, mas simple lang yan. Uh, yung uh, pag-aaklas, uh, rising publicly and tumultuously.
Hmm.
So magulo at publikong uh, pag-aaklas using force, intimidation, or other illegal means to achieve a social or political ends.
Hmm.
Halimbawa, yung hindi patupad ang isang eleksyon o yung mga batas, o kaya to hamper o guluhin yung uh, government function o yung trabaho ng isang public official.
Hmm.
Pwede rin yung para uh, to inflict harm on others or committing acts of hate or revenge against uh, public office officials.
Hmm.
Pwede rin yung uh, uh, committing acts of hate or revenge against private persons or uh, a particular class. Pwede rin ho yung pagsira ng mga ari-arian ng gobyerno. So ito ho yung mga elemento ng uh, sedition at uh, yung purposes.
Hmm. Po. Right. Meron pong Attorney Domingo, Jon Ibañez po ito. May mga nagbabanggit na wala raw silang dapat na ikata- itakot dahil bahagi ng freedom of expression at speech yung kanilang isinagawa nung nakaraang uh, ikangay uh, kilos protesta. So paano po natin mai-aalis or mailalayo, maisa-separate ang sedition do sa pinag, uh, pinangangalandakan nilang freedom of speech at expression sa isang demokratikong bansa? Attorney Cayosa.
Well, malinaw naman sa Constitution na basic and fundamental right ng isang mamamayan yung freedom of expression, speech, plus assembly, yung pagtitipon-tipon.
Mm. Mm.
Kaya lang, eh, yung pag-exercise niyan should be peacefully. Pag yan, gumamit ka na ng dahas, nanira ka na ng mga bagay-bagay, magulo na, nanakit ka na, eh, sedition na yan.
Mm-hmm.
Hindi na yan freedom of expression.
Mm-hmm.
Uh, maliwanag ho yan, binabalanse naman yung karapatang pangtao at saka yung criminal laws.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya lang, ang clear division yan, yung once na gumamit ka ng dahas o illegal means, mga wala na sa lugar, panununog, paninira, uh, pananakit, eh hindi na ho yan freedom of expression that will cross over to the criminal act of uh, sedition if it is done publicly at uh, magulo.
Po. Eh, kitang-kita po sa video, with your indulgence, Kuyang Drew, mga kabalitan, kabalitaktakan, Attorney Cayosa, sa mga nanonood sa telebisyon, eh, kitang-kita po yung mga naging galaw ng ilang mga nakabilang sa karahasan nung uh, September twenty-one. So, may mga naaresto pero after ng ilang araw, pinakawalan din. So, paano ang proseso para ikangay uh, mapanagot yung mga mapapatunayang nagkasala at yung mga nakikita naman na ebidensya sa video, uh, Attorney Cayosa?
Well, para tuluyang at totohanan mapanagot sila, dapat ituloy nila yung pagsampa ng kaso kasi hindi ho naman sapat yung arestuhin lang sila.
Mm-hmm.
Kasi itong uh, krimen ng uh, uh, sedition, hindi ho naman ito uh, capital offense. Ang penalty ho nito from uh, six months, uh, six years uh, to twelve years lang.
Mm-hmm.
So minimum period pa.
Mm-hmm.
So hindi naman capital offense. So kung ikaw ay naaresto sa akto ng uh, sedition o paninira, panggugulo o kaya uh, pananakit, eh, kailangan i-release ka din within the reglementary period.
Mm-hmm.
Ba, kinakailangan para at you're entitled to bail. So yung iba ho naman sa kanila, nag-post bail eh.
Mm-hmm.
Yung tinuluyan nilang kinasuhan, nag-post bail, so nakalaya din.
Alright.
Ang importante dito, eh, i-prosecute nila kasi kitang-kita naman sa video ho, uh, uh, kuhang-kuha sa C C T V, kung hindi nila naman ito itutuloy, eh, mawiwili at uh, masasanay ang taong bayan ba yung uh, another form of impunity.
Mm. Po. Mm.
Feeling nila okay lang gawin ito.
Mm. Ah, opo. Ah, let's uh, dig deeper pa, Attorney Cayosa. Ano, medyo malalim-lalim ika, di ba?
Wow.
Bukod dun sa mga na mga lumahok diyan sa marahas na kilos protesta. Although meron na rin pong statement ang uh, palasyo, mga possible na sampahan ng kasong sedition, di ba?
Mm.
Sapat na ho ba yun, yung kanila pong mga statement, mga public statement para po sila ay masam- makasuhan po ng uh, sedition?
Ang binabanggit mo, sa, uh, Attorney Cayosa, mukhang binabanggit ngayon ni Kuyang Drew is yung mga dating opisyal ng militar.
Mga dating opisyal.
Oo, tsaka iba pang uh, ika nga'y nagpahayag, oo, uh, nagpahayag na parang gusto nilang iurong yung suporta sa kasalukuyang administrasyon.
Oo. O dating opisyal ng gobyerno. Hmm. Hmm.
Attorney Cayosa, ganun din po ba ang bigat pagka mga dating opisyal?
Uh, meron kasing tinatawag na conspiracy to commit sedition under Article one forty-one at saka yung Article one forty-two, inciting to sedition. So ito yung maaaring ikaso dun sa mga hindi naman nagpakita dun sa rally pero sila ang nagpagalaw sa pamamagitan ng pananalita, pa, yung paghihikayat.
Hmm. Hmm.
So pwede ho silang uh, makasuhan ng mas mababa nga lang ang penalty dun sa conspiracy to commit sedition o kaya yung inciting to sedition.
Hmm.
Kasi nakakaawa naman yung masa, yung mga either nabayaran o naudyukan na sila kitang-kita, so may ebidensya.
Hmm.
Pero yung nag-udyok sa kanila, pwede rin hong managot as uh, for inciting to sedition or conspiracy to commit sedition.
Hmm. Hmm.
Mas mababa lang ang penalty.
Hmm. Alright. Kung halimbawa, eh, balik natin, kasi ang pagkakaalam ko eh, nung unang-unang EDSA People Power, eh, may mga nanghikayat eh.
Hmm.
Magiging mga lead, mga leader ng simbahan eh.
Marami, marami yan.
Pagka may exempted pa, Attorney Cayosa, sa mga ganyan, kung halimbawa, leader ka ng isang religious group, leader ka ng simbahan, pwede ka po ba or pwede ka rin kasuhan or exempted ka, Attorney Cayosa?
Hmm.
Well, in, wala ho namang exemption, wala ho namang sinasanto-santo yung ating batas.
Right.
Kaya lang, ang pagkakaiba kasi dun sa EDSA na sinasabi nyo, eh nagtagumpay sila eh.
Aha.
So sila yung nagwagi. So they were able to change the government. Remember, uh, na-proclaim yung dating uh, Pangulong Marcos, tapos uh, nag-take over ang revolutionary government.
Mm. Mm.
So in effect, the success of the revolution, kumbaga, eh, yung na-wipe out yung political uh, offense na yan. So ito ho kasi, hindi nagtagumpay eh.
Mm-hmm.
Ganun naman talaga yan, di ba?
Mm.
Pag uh, hindi ka nagtagumpay, ma- oo, susugal mo.
Talagang susugal ka, attorney, ano? Mm. Sugal ka talaga.
So kung sinimulan mo yan, uh, siguro din mananalo ka kasi kung hindi, mananagot ka talaga sa batas.
Aha. Mm-hmm.
Ganun ho kasi yung eskema ng ating gobyerno sa ating mga batas.
Ah.
Ah, eh, ba- bago lang tayo medyo tumaw- ah, pi- bago tayo tumawid dun sa pinag-ugatan ng issue.
Mm.
Maalala ko lang, tama ko ba, Attorney Cayosa, correct me if I'm wrong, kabilang din kayo ah, way way back, ah, ilang years na yon sa mga kinasuhan ng ah, sedition, tama ho ba?
Well, hindi ho kami nahuli. Nag-participate kami, pero hindi ho kami nahuli.
Hmm.
Uh, uh, kasi napakalawak naman yon. We were graduating from the U P College of Law noong nineteen eighty-six.
Mm. Bata pa kayo nun.
So, oo, so hindi, nanindigan ho tayo, nag-participate, pero hindi ho naman lahat nahuli. Plus, yun nga ho eh, eh nagtagumpay eh.
Aha.
Di, wala na, na-erase na, pinabayaan na ng
Ayan.
Mm.
gobyerno. Ganun ho naman, hindi ho naman lahat ng mga seditious act eh pinap- kung minsan nga ho eh, kung wala namang masyadong damage, eh, civil damages na
Mm.
Mm.
lang. Yung mga bayaran na lang nila yung mga nasira nila.
Mm.
Uh, at uh, pinapatawad na lang sila ng Estado kung binabaliwala na lang nila.
Mm.
So that happens naman ho.
Opo.
Mm.
Kasi napakarami naman yung kakasuhan mo at talagang matrabaho din na ano to, lalong-lalo na sa ating sistema ng hustisya, napakabagal, sobrang bagal ang ating mga korte at mga
Mm. Mm.
Sakto pala, no?
piskalya.
Pagkakatawag natin kay Attorney Cayosa.
Oo. Based on experience.
Based on experience pala.
<laughs>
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 Pero attorney, sorry ako, kuya, baka lang makalimutan. Tama ba, estudyante ka pa lang o bagong graduate ka pa lang noon?
Pag-graduate pa lang ho kami, akala nga ho namin hindi kami makakat- makakabar noon kasi class eighty-six ho kami.
Oh. Uh-huh.
So nagkataon ho na uso ang uh, rally welga noon at mga rally.
Uh-huh. Uh-huh.
So bilang uh, mga estudyante, scholar ng bayan, eh, nakikilahok ho naman kami.
Uh-huh. So, nagtaas din ka pala ng uh, iyong mga nagpupuyo sa damdamin at nagtaas ka rin pala ng iyong uh, kamay, kamao, uh, Attorney Cayosa before.
Ah. Kamao, oo.
<laughs>
Hindi lang hindi lang ho yan kasi cadet officer ho kami, advanced R O T C kami. Eh, talagang
Alright.
Ah, kaya, kaya
Uh-huh.
naghanda kami sa gera.
pala. Oo.
Uh-huh.
Naghanda ho kami ng gera kasi may mga baril ho naman doon sa U P.
Uh, uh,
Alam namin paano gumamit. Nag- Nag-training tayo sa Scout Ranger. So, humanda ho talaga kami ng putukan.
uh,
Pero mabuti na lang hindi
uh, right.
Pwede pala kayo, ha, attorney, ha?
naman ho nangyari.
Just in case, ha? <laughs>
<laughs>
Kung, kung nakulong pala si Attorney, malamang hindi naging pangulo ng I B P. <laughs> Anyway, ginagawa lang po namin biro kasi tapos na naman yun. Tsaka para medyo gumaang ng konti yung usapan.
Ah, iba, oo.
Mabigat kasi masyado, Attorney Cayosa eh.
Attorney Cayosa, iba pa pala itong twenty nineteen case mo, yung ah, tama ba? Ah, yung kay Vicoy, iba pa yun, no? no?
Ah, oo, yun. Hindi ho naman uh, hindi ho naman nila tinuloy yun kasi nalaman din na kung ano talagang nangyari.
Okay.
Di ba?
Hmm.
Kinorek pa natin at uh, uh, tinuwid natin yung uh, maling narrative at uh, pinanagot naman natin yung nagkamaling mga empleyado ng I B P sa panahong yon.
Hmm. Po. Attorney, uh, kung hindi itutuloy ng mga pribadong naapektuhan yung mga paninira at yung kaso, pwede bang people against uh, the uh, Philippines against the the accused yung ano, yung magkaso?
People of the Philippines against the...
People of the Philippines, pwede ba?
Mm.
O hindi?
Pwedeng pwede yun. Kasi nga yung uh, sedition, rebellion, kudeta, mga ganyan, treason, crimes against the security of the state.
Uh-huh. Mm.
So ang pangunahing agrabyado dito, yung Estado.
Mm.
Kasi nga, it is an effort to to obstruct or to change yung, yung status quo.
Mm. Mm.
So pwede ho yan uh, kung hindi na magsasampa ng civil damages or uh, criminal case yung mga nasiraan o yung mga nasaktan.
Mm. Mm. Po.
Pwede ho yung Estado.
Tama, uh, agree ka rin po ba sa binanggit ng uh, kalihim ng D N D na pwedeng uh, sabihing national security threat itong mga lumahok na ito sa magulo at uh, ikangay marahas na aktibidad nung nakaraang twenty-one, September twenty-one, Attorney?
Well, maari kung pababayaan. Pero yung scale ho naman, na-contain ng uh, pulisya eh.
Alright. Mm-hmm.
Ang mas malalim siguro na national security threat, yung lumalabas ngayon na meron talagang mga retired officer and some active officers na talagang uh, naghikayat na mag-withdraw ng support.
Tama. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun na uso eh, yung coup d'etat.
Mm-hmm.
Eh, separate, ano yan, ah, separate law yan, coup d'etat.
Pa. Ah. Ah.
If you're with the armed forces. So, yun ang mas sa tingin ko mas uh, national security threat kasi patago yan at mabilis yan at may mga armas sila at meron silang pinanumpa ang uh, tapat sa Constitution.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Yan dapat ang mas lalong tingnan nila kasi iilan lang mga yan pero they command uh, a following either dun ho sa mga retiradong opisyal o kaya yung, lalo na yung mga active, bawal na bawal ho dapat yan.
Mm. Mm. Pa.
Opo, opo. Attorney, ah, last na lang on my part, ano po, dahil ah, ito naman po, ay talagang pina- ito yung pinag-ugatan itong kaguluhan na ito, itong flood control ah, scandal na ito. Ah, ano hong basa po ninyo sa gumugulong po na investigasyon? Nabibilisan ba kayo o nababagalan, nakukulangan ho ba kayo o sapat lang po ang ginagawa po na, let's say, ng I C I or ng Ombudsman?
Well, ako ho ay dahil alam ko ang kapangyarihan at mga options ng ombudsman at gaano uh, ka-stable ang kanyang poder nasa konstitusyon, nasa ombudsman law at saka iba pang mga batas yan, eh mas iaasa na natin sana sa ombudsman kasi yung I C I ho eh hilaw eh. Uh, parang kulang naman ng poder, kulang ng pondo, kulang ng tao. Kung titignan natin, kung gagawin lang ng ombudsman ang kanyang trabaho, mas mabilis to because the ombudsman can command, can co- coordinate uh, with many other agencies. Hindi na kinakailangan ng bagong batas.
Mm.
At yung ombudsman, uh, mas sanay na yan. Uh, lahat ho ng mga prosecutors ng D O J pwedeng i-deputize nan eh. Pwede siyang mag-subpoena, pwede siyang mag-lifestyle check. Ang, ang dami niyang mga poder. Pwede niyang i-publicize ang kanyang mga ano, pwede siyang magrekomenda, pwede siyang magtanggal uh, ng mga opisyal ng gobyerno except the impeachable officers. Lahat pwede niyang imbestigahan, including the president.
Mm.
So, yung uh, mas uh, matindi ho yung kanyang poder na malinaw na may jurisprudence. Ito ho kasing I C I eh, kwan eh, uh, hilaw naman.
Kulang sa pangil.
So, pa, no, kulang sa pangil.
Mm.
Na masyadong powers yan, oo.
Plus ngayon, yung kanilang po-, pa-, polisiya pa nila na hindi naman nila pinapakita sa taong bayan anong nangyayari sa loob, nawawalan sila ng credibility.
Mm.
So they just become another layer of investigation. So sana, eh, mag, ano na lang, focus tayo sa ombudsman, tignan natin uh, kung ano ang, gaano kabilis ang itong bagong ombudsman kasi uh, it seems nagsimula naman siya with the right direction, di ba?
Mm.
So we hope na magpakabayani siya at na tapang-tapangan niya para, at gamitin niya yung poder niya, lalong-lalo na ho, yung hindi lang yung punishing or hold, putting them in jail. Mas importante ho yung proactive, yung pagbabago ng mga rules, mga polisiya, yung lifestyle check, para hindi na makanakaw.
Mm. Mm.
Kasi once nakanakaw ho yung mandarambong, eh aambunan na lang yung huwes, piskalya, ombudsman, all the way up to the Supreme Court, walang mananagot.
Mm.
If titignan natin ang track record ng ating hustisya, ganun ang nangyayari.
Alright. Mm.
Uh, doble lugi tayo na ninanakawan na tayo, walang naibabalik, kukonti ang napapanagot.
Mm.
So dapat ang focus sana, kapareho dun sa pag-uusig, yung mga batas at yung mga polisiya para hindi na mas mahirap magnakaw, yung freedom of information, S A L N law, bank waiver, transparency, computerization.
Mm.
Ito napakadaling gawin, pero lahat ang focus kasi natin yung panagutin, panagutin, eh hindi kontrolado din ng ombudsman at sino man yung mga korte.
Mm.
Eh. Kahit magsampa ka ng kaso, kung i-dribble yan, at o kaya ite-technical na naman nila at i-dismiss, eh di, mas lalo tayo ma-frustrate.
Mm. Alright. Very well said.
Mara- very well said po, uh, Attorney Cayosa.
Uh-huh.
Sa mga susunod pang araw, eh, aming uh, hihingin ang inyong uh, opinion, lalo't uh, lumalalim pa ito pong uh, issue na ito at mayroon pang uh, November thirty na may mga pagkilos pa pong mga ilalarga yung uh, ating pong mga kababayan.
Mm-hmm. May mga pagkilos pa. Mm-hmm. Mm-hmm.
Marami pong salamat sa inyo, Attorney Cayosa, sa inyo pong oras. Magandang uh, umaga po. Ingat po kayo, Attorney.
Thank you very much, Attorney.
Maraming salamat.
Ingat po. Good morning.
Maraming salamat.
Apo.
Good morning po sa lahat.
God bless po. Ingat po. At uh, good luck. Si Attorney Domingo Cayosa po yan, ang uh, dati pong uh, National President ng Integrated Bar of the Philippines.